Panaginip tungkol sa ina na namatay na. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang napakasamang panaginip na magkaroon sa katunayan ang pinakamasama sa pinakamasama. Ipakita natin ito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa ina na namatay? Ang pagkamatay ng isang malapit na kamag-anak ay palaging isang bagay na nakakaapekto sa atin. Kapag ang kamag-anak na iyon ay ang ating ina, ang mga bagay ay mas malala pa. Ang ugnayan sa pagitan ng ina at anak ay lubhang matibay at hindi masisira. At kapag ang ina ay umalis ay isa sa mga pinakamasamang bagay na maaaring mangyari sa isang bata. Ang artikulong ito ay upang ipakita sa iyo kung bakit mo patuloy na napapanaginipan ang iyong ina na pumanaw. Kahit na ito ay nangyari ng matagal na, magsisilbi siyang alisin ang iyong mga pagdududa at ipapakita pa nga sa iyo kung bakit paulit-ulit itong nangyayari. Sana ay matulungan ka at higit sa lahat ay maibsan ka sa lahat ng pressure na iyong pinagdadaanan. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa ina na namatay? Una sa lahat, gusto kong sabihin sa iyo na ang panaginip na ito ay hindi nauugnay sa anumang bagay na mistikal, ngunit sa mga damdamin at pag-iisip. Ang panaginip na ito ay lubhang karaniwan sa mga tao. Halos lahat ay mayroon nito at may ilang mga simpleng dahilan para dito. Ang mga ito ay nauugnay sa homesickness at paulit-ulit na pag-iisip tungkol sa taong iyon. Sa isang napakapangkalahatang paraan, dapat mong gugulin ang lahat ng iyong oras sa pagpasa sa iyong ina. Tulad ng karaniwan, at ito ay nagiging sanhi ng iyong hindi malay na lumikha ng ilang mga imahe niya sa iyong ulo. Pag nakatulog ka sa iyong hindi bumuo ng mga larawan ng iyong ina, mga larawan ng iyong mga hinahangad at lahat ng iyon sa buong magdamag. Panaginip tungkol sa ina na namatay ng buhay. Ito ay isa sa mga pinakakaraniwang panaginip. Sa kasong ito, ang panaginip ng ina na namatay ng buhay ay walang iba at walang mas mababa sa isang ilusyon ng iyong mga pagnanasa. Normal lang na gusto mong mabuhay ang iyong ina at gusto mo iyon araw-araw. Ang mga hangarin na ito ay natutupad lamang sa inyo ng mga pangarap dahil iyon ang tanging paraan upang matupad ang mga ito.
Malalampasan mo lamang ang mga panaginip na ito sa pamamagitan ng pagtanggap sa pagkamatay ng iyong ina, pagtanggap na siya ay talagang pumanaw at pagtanggap na siya ay nasa mas mabuting lugar na ngayon sa tabi ng Diyos. Ang panaginip na ito ay hindi nagpapahiwatig ng anumang mga palatandaan. Hindi ito nagpapahiwatig ng anumang bagay na iyong mararanasan, anuman dalamhati o anumang pagkabigo. Ang kahulugan nito ay walang iba at walang kulang kundi ang pananabik at hilig ko na bumalik ang iyong ina. Panaginip tungkol sa ina na namatay na at namamatay muli. Ito ay walang alinlangan na isa sa mga pinakamasamang panaginip na maaari mong magkaroon, ngunit sa kasamaang palad, ito ay nangyayari. Kung napanaginipan mo lang ang iyong ina na sa kasamaang palad ay namatay na at namamatay na naman ito, ay nangangahulugan ng isang malaking trauma na natamo mo dahil sa pagkamatay ng iyong ina. Ang trauma na ito at ang paghihirap na ito sa paglampas sa iyong kamatayan ay lumilikha ng masasamang kaisipan sa iyong ulo, mga pag-iisip tungkol sa iyong kamatayan at ito ay seryosong nakakaapekto sa iyo. Kailangan mong i-distract ang iyong sarili, subukan mag-isip tungkol sa iba pang mga bagay, makihalubilo sa ibang tao, kayanin mo ang yugtong ito. Ito ay isang bagay na lubhang komplikado, ngunit kailangan mong tanggapin na ang iyong ina ay wala na sa mundong ito. Siya ay nasa isang magandang lugar, sa ibang lugar, sa tabi ng Diyos at sa mga tunay na nagmamahal sa Kanya. Panaginip tungkol sa patay na ina sa loob ng kabaon. Totoo na karamihan sa ating mga panaginip tungkol sa mga patay ay may kaugnayan sa homesickness, ngunit may iba na may ganap na magkakaibang kahulugan. Kung sa panaginip mo nakita mo ang iyong ina sa kabaon, may kahulugan ito sa iyong buhay. Ang panaginip ay sinusubukang iparating sa iyo iyong dapat magsimulang magbigay ng higit na halaga sa mga relasyon sa pamilya. Minsan, lumayo ka sa iyong pamilya at hindi ka nagsisikap na mamuhay kasama sila. Ngunit, dapat mong baguhin iyon. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay magsisisi na, hindi na nakatira kasama ang mga miyembro ng pamilya, nakikipag-usap sa kanila at kahit natulungan sila. Panaginip tungkol sa patay na ina na umiiyak. Umiiyak ba ang iyong ina sa iyong panaginip? Hindi ito direktang nakalink sa kanya, ngunit sa iyo. Ang lahat na ito ay walang iba, walang mas kaunti, kundi isang simpleng tanda ng babala. Ang babalang signal na ito ay gustong iparating sa iyo.
Dapat simulan mo ng tangkilikin at bigyan ng higit sa halaga ang mga simpleng bagay sa iyong buhay. Sa kasong ito, kailangan mong bigyan ng higit na halaga ang mga pagkakaibigan, maliliit na pagtitipon, iyong tahanan at maging ang simpleng katotohanan ng pagiging buhay. Kailangan mong bitawan ang mga material na pag-aari at simulan pahalagahan ang mga emosyonal na kalakip. Maniwala ka sa akin, talagang sulit na subukang magbago. Panaginip tungkol sa ina na pumanaw na nakangiti. Ang panaginip ng isang ina na namatay ng nakangiti sa iyo ay isang mahusay na tanda at isang magandang tanda para sa iyong buhay. Kapag ang isang ina ay ngumiti, ito ay dahil siya ay masaya sa kanyang anak at dahil siya ay naroroon ay may mga magagandang bagay na mangyayari, kaya iyon ang kahulugan ng panaginip. Nais niyang iparating sa iyo na sa lalong madaling panahon, magkakaroon ng magagandang bagay sa iyong buhay. Ang mga bagay na ito ay magdadala sa iyo ng labis na kaligayahan at mga sandali ng malaking kagalakan. Kaya maaari natin tignan ito bilang isang mahusay na panaginip. Panaginip tungkol sa ina na namatay ng may sakit. Hindi kailanman magandang makita ang isang taong may sakit. Higit sa lahat, ang aming mahal na ina, kahit patay na siya, nag-aalala kami na baka may hindi tama. Una sa lahat, huwag mag-alala tungkol sa iyong ina. Siya ay mabuti at ang kahulugan ng panaginip na ito ay hindi nauugnay sa kanya. Kamag-anak kanya at isa pang pagkakataon, isang tanda ng babala, kaya maaari naming sabihin sa iyo na ang panaginip na ito ay nais na balaan ka, na ang isang yugto ng kalungkutan ay papalapit na. Ito ay magiging isang mahirap na oras at may ilang mga problema, ngunit malalampasan mo ang lahat ng ito. Magkaroon lang ng maraming lakas sa loob ng iyong puso, wala nang iba pa. Nanaginip ng isang namatay na ina na nabuhay na maguli. Nais namin tapusin ang pagsusuri ng panaginip na ito sa pamamagitan ng pag-uusap tungkol sa isang huling kahulugan. Sa panaginip na ito, makikita natin ang ating namatay na ina na muling nabuhay at muling nabubuhay. Gaya ng dapat mong asahan, napakagandang panaginip, maaari lamang magkaroon ng positibong kahulugan. Ang ibig sabihin ng panaginip ay ang magagag- magagandang bagay mula sa nakaraan ay lilitaw muli sa iyong buhay. Ang pinakamalamang na bagay ay ang muli kang makikipag-ugnayan sa ilang mga tao mula sa nakaraan na labis mong nagustuhan. Sa makatuwid, maaari mong asahan na makakasama mong muli ang isang tao o ilang tao mula sa nakaraan.
Mula sa nakaraan na labis mong kinagigiliwan, ito ay walang alinlangan na isang panaginip na may magandang kahulugan para sa iyong buhay. Paano kontrolin ang mga panaginip na ito? Alam namin na napakasalimuot na kontrolin ang ganitong uri ng panaginip. Ang panaginip ng isang ina na namatay na ay isa sa pinakamasamang bagay na maaari nating pag- pag-usapan. Ang panaginip na ito ay nagdudulot ng pangungulila, dalamhati at maraming kalungkutan sa loob natin. Sa kabutihang palad, posible na kontrolin ang mga panaginip na ito. Magdasal lamang ng kaunti panalangin bago matulog. Inirerekomenda namin itong panalangin para kalmado ang puso. Dapat mo silang ipagdasal tuwing gabi bago matulog. Pupurihin niya ang iyong puso at kaluluwa. Aalisin nito sa iyong katawan at sa iyong aura ang lahat ng negatibong pag-iisip at lahat ng nakakasakit sa iyo. Pupurihin ka ng panalangin at tutulungan ka magkaroon ng mas mahimbing na pagtulog sa gabi. Ipagdasal mo, sobrang sulit.